Oh shit! Oh shit!
Sorry. <laughs>
Ayan, so what's up sa inyo mga kachaps? So ohayo ohayo. Ayan, so ngayong araw may pupuntahan muna tayo. So day off ko ngayon, so pupunta tayo ng Inuyama City Hall. Let's go!
Uh, so dahil uh, umpisa na ng summer dito, kaya uh, t-shirt lang tayo ngayon. Mainit na dito guys. Ayan, so nandito na nga pala ako sa Eki. So sasakay na ako ng train papunta ng Inuyama City Hall.
まもなく犬山終点です。
Ayan, so mga kachaps, uh, andito na ako ngayon sa Inuyama. Lalakad na ako ngayon, papunta na ako ng City Hall. So mula train station, walking distance lang dito hanggang uh, City Hall. Wala sa ay. Yan yung dalawang estudyante eh, nagtago. Kaya makita sa ating video. Yeah, so kaya nga pala ako nandito, ano, may dumating kasi sa akin na rosas na sobre. So yung rosas na sobre na yon, pinadala sa akin ng City Hall. Gawa ng sa aking my number card. Nagpa-card kasi ako dito ng my number. So ang ibig sabihin ay T I N number. Ang init. Ang init na dito guys. Ayan, so mga kachaps, so nandito na ako ngayon sa City Hall. So papasukin ko na sila. Pakita ko lang sa inyo ang City Hall dito. Ayan, so nakapila na ako ngayon. Uh, hintayin ko na lang na tawagin yung number ko. So, yan na. Ayun, ito na. Ako na. Ah, ay, iya. Ay, arigatou gozaimasu. <laughs> Okay desu ka? Ah, onaji? Mm. Hai, wakarimashita. Hai. Hai, hai. Ayan, so guys, nakapag-fill up na ako tapos okay na. Hintayin ko na lang ibigay yung card. Ayan, so guys, uh, palabas na ako ng City Hall ngayon. Uh, yun, nakaraos na tayo ng Nihongo. <laughs> Ayan, so pabalik na tayo ng ano, ng bahay.
Trivia!
Ayan, so mga kachaps, so kung bibili kayo ng ticket dito tapos hindi nyo alam kung magkano, so tingnan nyo lang dito sa may tabi. So meron ditong libro na nandito kung nakalagay kung magkano yung ticket na bibilhin nyo kung ano sa destinasyon na pupuntahan nyo. So meron dyan kung magkano. Kung hindi nyo lang alam, ayan o. Tingnan nyo lang dito sa tabi.
Ayan, so sakay na ako ng train ngayon mga kachaps. Pauwi na ako sa bahay. Alright.
Oh shit! Nahulog ang aking ticket. Oh shit! Oh shit! Hindi ko madukot. May galpong. Ano? Wow! Wow! Yun. <laughs> Ayan, so nakakababa ko lang ng densya. Ayan, so mga kachaps, nandito na ako sa bahay. So kakarating ko lang. Tadaima. Ay, sauce. Ayan o. Tutong na naman ang aming sahig.
So dahil day off ko naman ngayon mga kachaps, pupunta tayo ngayon sa mga Ryu shop dyan sa may Komaki. Bibili tayo ngayon ng ano, carpet. Yung carpet na fifty by fifty lang. Bibili tayo tapos lalagyan natin to. Para naman magandang tingnan o masarap lakadan. Kasi nagtututong to. <laughs> Ang pangit ng sahig. Kaya so samahan niyo ako pagbili doon ha. Let's go!
Ang lalagas na guys ang sakura.
Oh shit! Oh Ayan, so mga kachaps, so nandito na ako sa bilihan ng ano, ng carpet. At ito, ito ating bibilhin. <laughs> Yan yung may-ari oh. <laughs> So bibili tayo dito ng mga siguro nasa sixty pieces.
Huh?
Yung isa nito ay Yakuen. So bili tayo.
Two, one, drop it.
Yeah, so nag-iisip ako ngayon kung kung kaya baga ng aking bike.
Oh shit!
<laughs> Gawa na mabigat to eh.
Ikura desu ka?
So ayan mga kachaps, uh, naikarga ko na ngayon sa aking bike. Sana kayanin ng bike natin.
No, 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 no.
Try again next time.
Yan sa mga kaibigan, nahulog pa ang ating cup. Oh, Kaya tayo bumalik. Ay, sus! Saan kaya nagpatak yun? Layo ko na. Buwisit. So mga kaibigan, oh, hindi ko pa rin natatanaw dito ang aking cup kung saan nahulog. Ayun, yun. Ah, nakasabit.
Nice.
Ang galing. Yan, oh. Yan, so sa nakapulot po nito, maraming salamat.
ありがとうございます。
Huh. Huh. Nagmamantika na. <laughs> Yan, pabalik na ulit tayo. Ayan, so mga kaibigan, tumigil muna ako dito sa may park. Ah, mahuhulog na pala ang aking karga. Ayusin muna natin. Ayan, so mga kachaps, ayos ko na uli. Ayan, so papadyak na ulit ako pauwi. Ayan, so mga limang ano na lang, limang araruhan na lang. Nasa bahay na tayo. Ha? Alright. Kaunti na lang ayun, oh. Doon tayo sa may pink na yon. Woo! Ayo, nakarating din. Ang init. Taday ma. Ayun, sa mga chaps, nandito na ako sa bahay. Ah, uh, ang kate, pinangatihan ako pagka ano, pagdaan ko ng sakura. Huh, malangis. Ah. Huh, pauhaw! Yan kung kanino man tong coke, binuksan ko na. Uminom lang ako ng konti, ha? Huwag kang magagalit, ha? Bumawas lang ako ng konti. Ayan, sasauli ko na pre, ha? Ayan, arigato! Ayan, oh, parang walang nangyari. Oh. Ayan, sa mga kachaps, so dahil nauhaw tayo, namburaot ako ng coke dun sa may rep. Ewan kung kanino yung kay Jasper yata. Shoutout sa'yo, Jasper, pengi akong coke. <laughs> Ah! Huh! Ah! Ah! Lamig. Ayun, so meron na tayong carpet. Top, ilalagay natin yan dito. Yan. Lalagay natin yan hanggang doon. Hanggang doon sa may dulo. Tsaka to, ito meron na rin, kasama yan sa sukat. <laughs> Tapos eh, yan lang!
Nice.
Nalimutan ko ang cutter. Wala tayong pangkat nito. Teka, tawag tayo kay Boss Elmer.
Hello, boss!
Hello, boss.
Ah, boss, ah, di ba may cutter tayo sa line? Nakita mo yung cutter doon?
Ha?
Nakita mo yung cutter sa line? Di ba, di ba meron tayong cutter sa, sa linya?
Alin? Alin cutter?
May cutter tayo doon, dilaw. Itanong mo kay Topper.
Wala.
Hindi, itanong mo kay Topper, alam ni Topper yon. Tapos boss, uh, paunigay ako, bigay mo kay Jasper, dali mo pa uwi. Tapos samahan ka mo ng isang balang bago. Ang bala ay nandun sa may lalagyan ng mga dempyo.
Saan, nasaan ba yun?
Yung cutter?
Oo.
Eh, tanong mo kay Topper, nandun sa A-line. Nandun kay Mayo. Kay, sa A-line, kay Mayo.
Oh, sige, sige, sige.
Ah, gawa ng ano, pagkaka, pagkakat ko dito sa ano, kakat ko dito sa binili kong carpet. Ayan oh.
Oo.
<laughs> Ala.
Namitig ka.
<laughs> Ang bigat. Sinakay ko sa bike. Try. Sige boss, sige boss.
Sige, boss, sige, boss.
At so yun nga po, no. So good morning mga kachaps. So ngayon panibagong araw na tayo kasi uh, kahapon inabot ako ng gabi. Gawa ng nagsukat-sukat pa ako ng mga carpet dito. So ngayong araw, so ngayon natin tatapusin itong paglalagay ng carpet dito sa aming walk away pathway. So ngayon ay medyo marami na akong nasukat, so tatapusin na lang natin. Habang ang mga kasama natin ay may kanya-kanyang lakad ngayong araw, so ngayon dito ko na lang uubusin yung oras ko dito sa ano, sa paggagawa ng ating ano, carpet. So para maganda-ganda namang lakaran, masarap-sarap lakaran.
Bah!
Ano boss? Pasado na yan.
Boss, sabi mo, niistorbo kita eh.
Okay lang yan boss.
Nakaka nakakahiya mo lumapak dito. Dapat eh, bitbit yung chinilas.
Ha?
Dapat bitbit yung chinilas.
Kaya ngayon, bibili tayo ng tsinelas.
Hanggang C R pa yan, boss.
Hindi nila. Sa labas.
Akala ko hanggang C R.
Saka doon.
Oop, yummy!
Popcorn.
Boss, bakit nakaya pa ka, boss?
Ha? Diba?
Kita makayapak.
Kaya nga nakakahiya ng lumapak dito sa ano eh. Oh, nakakahiya ng makbang eh, oh.
Para pa lumulutang.
Oo. Kumbaga, dapat red carpet yan eh.
Baka maging huluping tayo niya lahat.
Ano na?
Huluping.
<laughs>
Nasaan na yung ano, yung video?
Ha?
Nasaan na?
Iwan ko sa iyo.
Boss, may naka may nakatago diyan.
Matago.
Ewan ko saan nakatanim yan. Ayun pala oh. <laughs>
Yan, sama ka muna sa aking vlog. Naka-vlog ako ngayon eh.
Ay, sorry. Ay.
Yan, si Ate Dali.
<laughs> Naka-vlog pala ay.
Yan, uh, nag-ano sa amin ng muffin galing Costco. Yan, thank you very much.
Um, pasalubong ko sa'yo.
Ha? Ah, may pasalubong pa.
Pasalubong. Oh, syempre.
<laughs> Bait naman talaga Ate Dali.
<laughs> Teka lang, paano ba yun?
Thank you po. Oh, sige, patong nyo lang dyan, te.
Eh, sige na, di, ano na muna.
Ha? Iya ko na yan.
Okay. Kahit naman kailan pwede nang bayaran, kahit sa sweldo na ay.
Hindi na eh. Ha? Hindi ngayon na. Gawa ng nagbayad sa akin.
Ngayon na?
Nagbayad sila sa akin eh.
Ah, oh, sige. Okay.
Teka, kunin ko lahat eh.
Okay, hi.
Ay, talaga naman. Talaga naman may pasalubong pa Ate Dali eh. Pepsi. Yan, so umorder kasi ako kay Ate Dali. Tinanong ko kasi last week kung pupunta sila ng Costco kasi yung papabili ako ng ano, muffin. Ano. Yan. O, di ba? Costco yan. Galing Costco. So, na-miss ko kasi yung muffin doon. Pa-order ako kay Ate Dali. Tapos, uh, order din ako ng manok. Yun. Huh! Yan, dahil birthday mo ngayon, Jasper. Yan, sa'yo na lahat to. Oh, <laughs> Magbuni ka, magkamot ka. Bunihin ka sa kama manok. Thank you very much, Ate Dali. Shout out sa'yo. Alright. Ayan, so halos tapos na tayo mga kachaps magkabit ng carpet. So, nandito ako ngayon sa ano, dyan sa may lababo. Ayan o, ang ganda, pwedeng higaan yan. Malaking bagay kapag ka napapalitan ng mga bagong gamit ng bahay. So, nandito naman tayo sa may papuntang kusina. Oh. Ayan. Tapos dito naman yung may papuntang labas at saka papuntang C R. Ayun. Alright. <laughs> Ayan, so halos tapos na yan lahat hanggang doon, no? Ayan, oh. Oh. Ayan, so lilinisin ko na lang yung mga kalat-kalat na yan at uh, goods na tayo. Tapos uh, next project natin, ito naman kwarto ko. Yan, lalagyan ko rin yung kwarto ko para may partner dito. Oh. So, hanggang dito na lang mga kachaps. Salamat sa panonood. Ayan, so thank you very much ulit kay Ate Dali yan. Mayroon tayong merienda mamaya. Hotdog. Saka may Pepsi pa tayo. Pepsi! Yeah, so maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Ingat kayo lahat. God bless.
It's getting hot in here, so hot, so take off all your clothes. I am getting so high, uh, I want to my so oh.